Um, Your Honor, hindi ko po, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko na po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Um, Your Honor, hindi ko po, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko na po alam. Ah, Your Honor, hindi
Yes, si nanay! Woo, si nanay!
Your Honor, hindi ko po alam.
Hindi talaga niya alam.
Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po, hindi ko po alam.
Woo!
Your Honor, hindi ko na po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor,
Woo! Sabayan si Lola!
alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Um, Your Honor, hindi ko po, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko na po alam.
Sige nanay! Sige nanay! Go nanay! Yehey! Oh, di ba? Ang galing nanay, oh.
Hindi ko po alam.
Oh! Woohoo!
Ah, Your Honor, hindi ko po alam.
Palakpakan naman dyan!
Your Honor, hindi ko po alam. Um, Your Honor, hindi ko po, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko na po alam. Ah, Your Honor, hindi,
Yo! Galing nanay, oh!
Your Honor, hindi ko po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Um, Your Honor, hindi ko po, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko na po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Um, Your Honor, hindi ko po, hindi ko po alam.
Woo! Agbiso ka daw, agbiso!
Your Honor, hindi ko na po alam. Ah, Your Honor, hindi,
Yeah!
Your Honor, hindi ko po alam.
Uy, galing nanay, oh!
Ah, Your Honor, hindi ko po alam.
Hindi.
Your Honor,
May talent pala si nanay, oh! Oh!
um, Your Honor, hindi ko po, hindi ko po alam.
Ah, hindi mo alam, nanay.
Your Honor, hindi ko na po alam.
Sige. Turuan kita.
Ah, Your Honor,
Uy, may talent pala si nanay, oh!
Your Honor, hindi ko po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam.
Eh, ginawang cha-cha yung ano ah.
Your Honor, hindi ko po alam.
Ay, ala si nanay!
Your Honor, hindi ko po, hindi ko po alam.
Oh, basic, oh, basic lang. Ah.
Your Honor, hindi ko na po alam.
Woo. Kaya ni nanay.
Ah, Your Honor, hindi, Your Honor, hindi ko po alam.
Oh, galing nanay. Oh.
Ah, Your Honor, hindi ko po,
Malapit na. Oh, ang galing ni nanay talaga.
Honor, hindi ko po alam. Um, Your Honor, hindi ko po, hindi ko po alam.
Uy, si nanay, ano, si Madam Oliva. Ay, hindi niya alam daw, hindi niya alam.
Your Honor, hindi ko na po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam.
Uy, ang galing nanay, parang si Sheila Milan.
Your Honor, hindi ko po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Um, Your Honor, hindi ko po, hindi ko po alam.
Nice.
Your Honor, hindi ko na po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Um, Your Honor, hindi ko po, hindi ko po alam.
<laughs> Woo, basic lang kay nanay. Si nanay ni Amber, parang...
Ah, Your Honor, hindi ko
Oh, baliwala, baliwala.
Your Honor, hindi ko alam.
Oh, di ba? Ah!
Ah, Your Honor, hindi ko po alam.
Ang galing ni nanay. Nag, diyan pala nagmana.
Your Honor, hindi ko po alam. Um, Your Honor, hindi ko po, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko na po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Um, Your Honor, hindi ko po, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko na po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam.
Bye-bye!
Your Honor, hindi ko po.